Ayun, good morning po mga boss. Ayan, dito tayo sa spot oh. Ayan, ang ganda po ng spot oh. Ayan oh, laki na po ng pumusag doon oh. Ayan, tatry po natin dito kung makakahuli. Dito yung sa spot na to sa Pamaldan. Ayan, samahan nyo ako mga boss. Ayan oh. Ayan, so wala pong lilim pero okay lang. Ayan, dito tayo. Marami pong pumupusag dito. Malalaki pa. Ayan, ano ko lang po, set ko lang yung gamit ko. Ayan po, gamit po natin na uh, floater. Dito. Kasi ano lang po to, walang agos. Ayan kaya po, kaya gamit po natin floater. Ang layo oh. Ayan po, oh, kinakagat-kagat na po. Oh. Tinitikman-tikman na po yung pamain natin na bulate. Ayan, pain ko nga pala bulate. Ayan, da dami ritong ano, pumupusag. Ayan, tamang hintay lang tayo para tangayin yung ating floater. Tinitikman-tikman na po eh. Ginagalaw na po yung floater. Ayan, oh. Ayan, baka sakaling makahuli tayo rito. Nandito lang po yan sa Pamaldan. Sa likod po ng Pacific ang daan sa Vergara. Ayan po, tinitikman-tikman na. Ayan po, huli oh. Uy! Uy, tilapia oh. Tilapia tunay po. Yun oh, perch catch po natin oh. Tilapia tunay, okay na po ito, good size. Bigla pong nilubog. Nagulat pa ako. Po. one zero. Ayan po, one zero. Ayan, nakakasa na po tayo. Tilapia, tilapia ang tunay. Ayan, kukunin ko lang po ilalagyan. Ang agat oh. Ayan oh. Ayan oh. Ay, huli ba? Iyon oh. Hindi sumabit. Ubos pain yung isa oh. Baksak lang po talaga kinakain. Ayan oh, ubos po isang pain natin. Ayan po, kababaksak ko ng ating pamingwit at mm, kinakain na nila. Gutom po yung mga isda rito. Ayan po. Sa medyo sa medyo gitna yun oh. <laughs> Kinakagat agad oh. Kinakagat po agad nila, sinasalo. Ayan po, ubos agad yung pain natin oh.
Babaksak lang po, kinakagat agad. Ayan, nandun lang sila. Oh. Gigilas po yung isda <laughs> rito. Ayun oh, kinakagat na naman oh. Mababaksak lang po oh. Wala lang po, mabilis maubos yung ating pamain. Kasi dala ng malambot lang po yung ating dalang bulate. Ayan po, dalas kagatin oh. Ayun oh. Dalas kagatin. Lubog mo na, lubog mo. Lubog mo. Kasi medyo malaki po yung hook-hook natin eh. Ayun oh. Inaano-ano lang po yung floater. Lubog mo, lubog mo. Ay, diretso baka mo ano, hindi mas hindi kaya yung ano. Ayun po, dito isda sa gilid ko. Ayan po, ubos na naman yung pain natin oh. Matatakaw. Ang lakas po sa pain, kababaksak lang, kinakagat agad. Masyadong medyo malaki yung ating ano. Ayan, dyan lang sila. Kinakagat po agad, pagbaksak lang. Takaw. Dapat po ako mamaya ng hook. Pag di makahuli, nakakasang tilapia pa lang naman tayo. At least hindi po tayo ng zero. Takaw, bagbaksak lang talaga eh, ano. Ayan po, kinakagat na naman. Hindi po madali ng hook. Saka po ma, ano, yung pain natin masyadong malambot. Ano ngayon oh. Hmm. Hmm. Ay nako. Gusto naman po ang ating pain mga boss. Ayun po, kinagat na naman oh. Ilubog mo. Ilubog mo buti. Nilulubay po eh. Magpapalit po ako ng hook. Nakaka, nakaka-stress ganito. Ayun oh. Hmm. Sobra tatakaw. Mamaya-maya po magkakabit tayo ng hook na medyo maliit. Meron po tayong dala para marami. Oh, nakaka-stress po. Ang ganito. Hindi po mahuli. Ayan po, hinatak na naman oh. Ayan po oh. Ayan oh. Hmm. Huli na yata. Ah, ha, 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 ha. Hmm. <laughs> Tatakaw. Ush. Baksan talaga, kinakagat agad.
Whew. Ayan po, huli na sana to. Ayan oh. Oh. Mm. Huli. Oh. Huli po. Ayun, lukaok po ang huli natin oh. Salvage. Ano po sila? Isang langkay yan. Oh. Lukaok. Ito po masarap oh. Mga salvage lang po sila. Ito po yung malatatakaw oh. So, po, ayan nga po pala, oh. Nagpalit po tayo ng hook na maliit. Ayan, para sigurado silang mahuhuli. Ayan, mga lukaok po ang mga maagat. Masarap na po yan. Nakadalawa na po tayo. Ayan, dyan lang po. Ayan na po, kinaagat na naman oh. Babaksak lang talaga oh. Ano po yan, lukaok. Ayan oh. Pagka kumagat huli na po yan, maliit na po yung hook natin na uh, ano, nagamit. Ayan po oh. May nangunguryente pa oh.
Sulib, maraming sulib niyan.
Ah, ah.
Malalaki sulib.
Ayan po, nangunguryente sila oh. Oh, badabog yung ating spot.
Malalim na.
Po, huli oh. Lukaok po oh, maliit oh. Pero okay na po yan. Pang ano, pampangat. May kamis po ako sa bahay. Ayan, sarap na to. Pagbaksak, agad-agad daw. Hindi ka maiinip dito. Kaya lang po, kalakas sa pain. Kaya po nagpalit ako ng ano, hook na maliit. Maya maya, kakagatin na naman po yan.